May pustahan talaga dyan. Wala siyang pakialam dyan. Kami, pinababayaan niya.
Anygma, walang magawa sa mga M C na nagpupustahan? YoungOne, nag-assume nga ba sa Where You From ni Tiny? Kilalang kilala ang rapper na si Tiny Montana bilang pasimuno ng Where You From tracks nito kung saan nag-feature siya ng mga artist para i-represent ang hometown nito. At dahil naging viral ang mga sumunod na Where You From ni Tiny, tila naging sukatan rin ito ng mga artist kapag sila ay naimbita at napasama sa tracks na ito. Kaya naman, lumikha ng ingay sa internet ang isang post ni YoungOne ng Dongalo ng screenshot ng convo nila ni Tiny Montana na may caption na nagpapasalamat sa imbitasyon umano nito. Laman ng nasabing screenshot ang mensahe ni Tiny na lahat daw pwede umanong sabihin ni YoungOne nang walang ika-cut o hindi siya pipigilan nito. Maraming nag-assume na fans ni YoungOne na ang imbitasyong ito ni Tiny ay para sa susunod na Where You From dahil hindi rin nabanggit ng M C kung para saan ito. Ngunit nabigyang linaw naman ang haka-haka ng netizen dahil sa isang post at komento ni Tiny na ang imbitasyong naka-screenshot mula kay YoungOne ay para sa isang interview nito sa Rate My Bar segment niya. Noon pa raw pandemic days ang invitation niyang yon kay YoungOne na itutuloy lang sana nila. Pumayag naman daw ang M C, yun nga lang ay bigla rin itong umayaw na ayos lang naman daw sa kanya. Kaso kasabay rin daw nun ay in-unfriend din siya nito. Samantala, isang reaction video naman mula kay Shernan ng historic battle ni Sinio at Apekz noong Ahon thirteen kung saan pinatotohanan niya ang nagaganap na pustahan sa loob ng Fliptop. Totoo raw na nagpupustahan ang ibang mga M C, kabilang na siya na kadalasan ay sinasalihan pa ng ilan sa audience. Ngunit taliwas sa mga naging pahayag ni Apekz tungkol sa pagbili ng boto ng mga hurado, napakaliit na halaga lang daw ng involved na pustahan nila para bayaran ang mismong dignidad ng mga judge at magpasira rito. At bilang pagtatanggol pa kay Anygma, sinabi ni Shernan na wala raw itong pakialam sa pustahan nilang mga M C hanggat hindi naaapektuhan ng Fliptop at maayos na nagagawa ng mga hurado ang trabaho nila. Sa pahayag naman ni Apekz tungkol sa kawalan di umano ng pakialam ni Anygma sa kultura, wala rin daw katotohanan yon at ikinuwento pa kung paano nakipaglaban si Arik sa mainstream na gusto sanang makontrol ang mga lineup noon sa liga. Ang mga pahayag na ito ni Apekz ay dulot pa raw marahil ng sama nito ng loob sa kinalabasan ng laban nila ni Goriong Talas noong quarantine battles.
Ako, pagtatanggol ko si Anygma dito kasi puta, dyan ako sa circle ng Fliptop eh. May pustahan talaga dyan, pero di naman yung nakaka-apekto talaga sa judging. Kahit nga nanonood na live, nakakapustahan ako dyan. Nangyari, sa likod kami, magpupustahan kami, one hundred, five hundred, one thousand. Pero di naman yung ilalapit ko pa sa judge. Isipin nyo gano'n kalit halaga yung dignidad ng hurado sa laban na yun. Mababayaran na kalit na halaga. Hindi dagdag excitement yung pustahan. Si Anygma ayaw nga ng sugal eh. Pero syempre, kami pinababayaan niya. Katuwaan lang yung pustahan dyan. Feeling ko kaya rin nasabi ni Apekz siya kasi meron yung sama ng loob laban nila ni Goriong Talas. Yun talaga yung pinagmula ng sama ng loob ni Apekz, maniwala kayo sa akin. Yung sugal-sugal na yun sa Fliptop, di sinusuportahan ni Anygma yan. Pero pag ginagawa namin, kahit yung mga audience, nakikita niya, labas siya dyan. Hanggat hindi aapektuhan yung liga ko, mga hurado, nagagawa pa rin ng tama yun. Wala siyang pakialam dyan. Nakakahiya lang kay Anygma. Sinasabi na wala nang pake si Anygma sa kultura. Kahit siya tulungan siya ng Fliptop at marami mga mainstream Gustong manipulahin si Anygma, gustong bayaran ganito, kami bahala sa lineup. Ayaw ni Anygma, ayaw niya pumayag, pinaglaban niya talaga. Alam ni Apekz dito to yung sinasabi niya. Kami, tsaka yung iba, pag halimbawa ay pustahan, hindi kami judge. Nyari, parang si ata, niyayaya namin ng pustahan. Ayoko yan, judge ako. Dahil lang may mga sama kayo ng loob sa mga nangyari sa ibang pagkakataon, si Anygma yung pupukulong porket hindi nagsasalita, tahimik lang.
Sa ibang balitang hip-hop naman, Nate Man hindi nakapalag sa gigil ng producer nilang si Ghost. Sa hindi pa napanood ang video ng aming pagtalakay tungkol dito, i-click lang ang nakikita sa screen. Sa susunod na video ulit.